Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga SSS pensioners dito sa ating bansa. Sinagot na ni SSS CEO and President Rolando Macasaet patungkol sa hiling ng ating mga SSS pensioners ang pagtaas ng kanilang buwanang pensyon. Ano nga ba ang kanyang naging pahayag patungkol dito? Ating alamin, ang balitang ito ay nakalap sa Philippine Information Agency. Maliban kung ang Social Security System o SSS ay makakahanap ng mas napapanatiling pagkukuhanan ng kita, ang pagtaas ng mga benepisyo ng pensyon sa pagreretiro ng ating mga miyembro ay magiging isang matigas na desisyon. Ito ang inilabas na pahayag ni SSS President at Chief Executive Officer Rolando Ledesma Macasaet na nakipagpulong sa mga labor and management representative at pati na rin sa mga boluntaryong miyembro sa Stakeholders Forum sa Panglao, Bohol. Sa forum, nilinaw ni Macasaet ang posisyon ng ahensya sa panukalang 1,000 pesos hanggang 2,000 pesos na aumento para sa mga retiradong miyembro ng SSS. Aniya, humigit kumulang 3.5 milyong pensyonado ang tumatanggap ng mga benepisyo ng SSS. Para sa panukalang 1,000 pesos na pagtaas ng mga pensyon, mangangailangan ang ahensya ng humigit kumulang 3.5 bilyon kada buwan o 7 bilyon para sa 2,000 na panukalang pagtaas. Ayon sa kanya, i-multiply ang halagang iyon para sa 12 months at ang SSS Retirement Fund ay naglalabas ng 42 billion o 84 billion sa isang buwan. Ang 2021 na ulat ng mga kita at paggasta ng SSS ay nagpakita na ang contribution ng mga miyembro nito para sa taon ay 26,122.98 billion. Umabot din sa 223,981.99 billion ang bayad sa mga benepisyo para sa buong taon na nag-iwan ng savings ng ahensya na 2.14 billion. Sinabi ni Macasaet na ang mga matitipid sa mga kita ng ahensya para sa 2023 ay halos hindi sapat upang makasakop ang pagtaas ng benepisyo sa isang buwan. Inamin ni Macasaet, ito ay hindi isang madaling desisyon. Dagdag niya pa, ang isang organisasyon na walang malinaw na pinagmumulan ng kita ay hindi maaaring mapanatili. Nandito tayo para pangalagaan ang institusyon at pondohan ang buhay para matanggap ng mga pensyonado ang nararapat na pag-aari nila at ng kanilang mga henerasyon. Tiniyak din ni Macasaet na hindi pa plano ng SSS na dagdagan ang kontribusyon ng mga miyembro sa 2024. Isinagawa ng SSS ang Stakeholders Forum sa Bohol upang pakinggan ang mga alalahanin ng mga miyembro at linawin ang mga isyu upang maihatid ng ahensya ang mas mahusay na serbisyo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!